Paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang halo na gawa sa dalawang simpleng sangkap lamang na posibleng nasa iyong kusina ngayon na makakatulong na mapabuti ang sirkulasyon ng dugo, bawasan ang pamamaga, at natural na maibalik ang sexual reflexes para sa mga lalaking higit sa sixty? Marahil ay magugulat ka dahil sa loob ng maraming taon, karamihan sa mga issue na may kaugnayan sa kalusugang sexual ng mga lalaki, tulad ng nabawasang pagnanasa, pagkawala ng pakiramdam, o hirap sa pagtayo ng ari, ay itinuturing na isang natural na bahagi lamang ng pagtanda. Ngunit ang katotohanan ay lubos na naiiba. Ayon sa isang ulat na inilathala sa Urology Times, mahigit seventy percent ng mga lalaking higit sa edad na sixty ay nakakaranas ng mga problema sa lokal na sirkulasyon ng dugo, isang tahimik na sanhi sa likod ng isang unti-unting hindi tumutugon at hindi gaanong sensitibong kasama. Gayunpaman, huwag munang mag-alala. Ngayon, ako, si Doctor Carlos Santos, ay ibabahagi sa inyo kung paano pagsamahin ang castor oil at kaunting baking soda upang lumikha ng isang topical na halo para sa masahe na tumutulong na pasiglahin ang microcirculation, palambutin ang mga tumigas na tissue, at mapabuti ang natural na pakiramdam sa ligtas na paraan ng walang gamot at walang mga invasive na pamamaraan. At lalo na, huwag palampasin ang simula ng video na ito dahil ibubunyag ko ang pinakaugat na sanhi sa likod ng mahinang daloy ng dugo sa kritikal na bahagi pagkatapos ng edad na sixty. Ito ay isang tahimik na katotohanan na hindi napapansin ng karamihan sa mga lalaki. Kahit na ito mismo ang dahilan kung bakit bumababa ang kanilang lakas at kumpiyansa araw-araw. Bago tayo dumako sa pangunahing nilalaman, hayaan ninyo akong makilala muna kayo. Saan ninyo pinapanood ang video na ito, i-comment ang inyong lungsod o bansa. Labis kong ikagagalak na malaman kung sino ang aking kasama sa paglalakbay na ito tungo sa mas mabuting kalusugan. At kung ito ang unang beses ninyong bumisita sa channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe at i-on ang notification bell para hindi ninyo mapalampas ang isa pang makabuluhang video na sumusuporta sa inyong kalusugan at sigla pagkatapos ng sixty. Kaya, ano pa ang hinihintay natin? Tuklasin natin kung bakit ang pag-unlock sa lokal na daloy ng dugo, lalo na sa pribadong bahagi, ang pinakaunang hakbang upang muling buhayin ang mga natural na reflexes na maaaring tahimik na nawala sa iyong katawan sa paglipas ng mga taon.
Unang bahagi. Bakit ang pagpapanatili ng lokal na sirkulasyon pagkatapos ng sixty ay lubos na mahalaga? Kapag ang mga lalaki ay lumagpas na sa edad na sixty, marami ang nagsisimulang makapansin ng mga banayad na senyales, mas kaunting sensitivity, mas mabagal na oras ng pagtugon. At kung minsan, ang mga bagay ay hindi gumagana tulad ng inaasahan. Karamihan ay ipinapalagay na ito ay isang hindi maiiwasang resulta lamang ng pagtanda, isang bagay na walang sinuman ang makakapagbago. Ngunit sa katotohanan, ang mga senyales na ito ay hindi lamang sanhi ng pagbaba ng mga hormone. Ang mas malalim na dahilan ay nakasalalay sa isang bagay na mas tahimik, isang unti-unting pagbaba ng microcirculation sa ari na nagiiwan sa mga tissue na kulang sa oxygen, hindi na gaanong nababanat at mas mabagal tumugon. Noong tayo'y nasa ating twenties, ang katawan ay gumaganap na parang isang makina na nasa perpektong kondisyon. Ang mga antas ng testosterone ay matatag. Ang nitric oxide ay palaging nagagawa. Ang mga nerbiyos at daluyan ng dugo ay nababaluktot at aktibo. Sa isang magaang na stimulus lang, ang dugo ay mabilis na dumadaloy sa mga erectile chamber na nagtitrigger ng isang malakas na pagtugon. Ngunit pagkatapos ng astam na taon ng pagkasira, ang sistemang iyon ay nagsisimulang manghina. Ang mga pader ng daluyan ng dugo ay nagsisimulang kumapal, ang mga capillary ay tumitigas, at bumababa ang dami ng dugo na umaabot sa mga sensitibong bahagi. Kasabay nito, ang talamak na pamamaga sa malambot na tissue ay nagpapahina sa mga signal ng nerbiyos, na nagiging sanhi ng pagiging manhid o kahit pagkawala ng pakiramdam. Kaya naman kung aasa ka lamang sa mga tableta o supplement nang hindi tinatarget ang tamang bahagi, ang lugar kung saan kailangang dumaloy ang dugo, ang mga resulta ay hindi magtatagal. At ito mismo ang dahilan kung bakit ang localized massage therapy, kapag ginawa ng tama at sa tamang oras, ay maaaring magdulot ng kahangahangang pagbuti.
Pinasisigla nito ang peripheral circulation, pinapalambot ang mga matigas na tissue at higit sa lahat, ginigising muli ang mga natutulog na sensory reflexes na taglay pa rin ng iyong katawan. Kaya, saan pumapasok ang simpleng halo ng castor oil at baking soda sa kadena ng dysfunction na ito? Ating aalamin ang makapangyarihang mekanismong iyon sa susunod na bahagi. Kaibigan ko, kung nanonood ka pa rin sa puntong ito, labis kong ikinatutuwa na pinapahalagahan mo ang iyong kalusugan. I-comment ang numerong uno uno sa ibaba para ipaalam sa akin na kasama pa rin kita. Ikalawang bahagi, castor oil at baking soda. Isang tambalan na sumusuporta sa sirkulasyon at natural na sexual reflexes. Matapos mapagtanto na ang mahinang sirkulasyon at nabawasang pakiramdam ay dalawang kritikal na ugnayan na nag-aambag sa pagbaba ng kalusugang sekswal ng mga lalaki sa pagtanda. Maraming lalaki ang nagsisimulang magtaka. Mayroon bang solusyon na parehong ligtas at sapat na malakas upang direktang tugunan ang dalawang isyung ito? Dito na pumapasok ang castor oil at baking soda, isang tila simpleng pares ng sangkap na nakakagulat na nagtataglay ng makapangyarihang biological properties na kapaki-pakinabang para sa katawan ng lalaki pagkatapos ng edad na sixty. Ang castor oil ay matagal nang kilala bilang isang natural na langis na mula sa halaman na may malalim na kakayahang tumagos. Naglalaman ito ng ricinoleic acid, isang natural na fatty acid na may mga katangiang anti-inflammatory na tumutulong na palambutin ang mga nanigas na tissue at pasiglahin ang lokal na daloy ng dugo, lalo na kapag inilapat sa mga lugar na mayaman sa mga capillary or sensory nerves. Maaaring makatulong ang langis na ito na muling buuin ang malusog na kapaligiran ng tissue, na lumilikha ng daanan para mas madaling dumaloy ang dugo kung saan ito kinakailangan. Bukod pa rito, nakakatulong ang castor oil na bahagyang palawakin ang mga daluyan ng dugo at i-regulate ang aktibidad ng peripheral nerve, na nagpapabuti sa sensitivity at pisikal na pagtugon. Isang bagay na hindi napapansin ng maraming lalaki, ngunit sa katunayan ay mahalaga para sa sexual function.
At paano naman ang baking soda? Ang sangkap na ito ay maaring mukhang isang pangkaraniwang gamit lang sa kusina. Ngunit sa biolohikal na aspeto, mayroon itong kakayahang i-neutralize ang acidity ng tissue na tumutulong na bawasan ang microinflammation. Isa sa mga tahimik na salarin na naghihigpit sa malusog na sirkulasyon ng dugo. Kasabay nito, sinusuportahan ng baking soda ang tissue oxygenation sa pamamagitan ng paglikha ng isang mas paborableng biochemical na kapaligiran para sa cellular repair. Kapag pinagsama, ang dalawang sangkap na ito ay bumubuo ng isang multi-layered na lunas na maaaring mabawasan ang pamamaga, palambutin ang mga fibrotic tissue, pahusayin ang microcirculation at suportahan ang nerve response sa mga target na lugar. Kaya naman maraming practitioner sa natural na medisina ang itinuturing itong isang napaka-promising na pamamaraan, lalo na para sa mga lalaking higit sa sixteen K na nangangailangan ng isang banayad ngunit tunay na epektibong paraan para sa paggaling, siyempre. Upang lubos na makinabang sa halong ito, kailangan mong malaman kung paano ito ihalo sa tamang rasyo at ilapat gamit ang tamang teknik. At iyan mismo ang ipapakita ko sa inyo sa susunod. Isang simpleng routine na magagawa mo sa bahay sa loob ng wala pang ten minuto bawat beses. Ikatlong bahagi, paano maghalo at mag-apply sa tamang paraan. Isang simpleng paraan ng masahe para buhayin ang daloy ng dugo. Ngayong natuklasan na natin kung bakit naghahatid ng positibong epekto ang halong ito sa kalusugang sexual ng mga lalaki. Ang susunod at pantay na mahalagang hakbang ay ang malaman kung paano ito ihalo ng maayos at gamitin ng tama. Kahit isang maliit na pagkakamali sa rasyo o teknik ay maaaring makabawas sa pagiging epektibo nito at sa mga may sensitibong balat ay maaaring magdulot pa ng banayad na iritasyon. Una, ihanda ang mga sumusunod na sangkap. Isang kutsarita ng purong baking soda. Pumili ng uri na walang idinagdag na pabango o pangkulay. Isang kutsara ng cold-pressed castor oil. Tiyaking ito ay puro at hindi refined. Optional isa hanggang dalawang patak ng ginger o peppermint essential oil upang magdagdag ng mainit na pakiramdam at mapahusay ang sirkulasyon.
Paano ihalo? Ilagay ang baking soda sa isang maliit na mangkok. Idagdag ang castor oil at haluing mabuti hanggang sa maging malapot at magkahalong-halo ang mixture. Kung gagamit ng essential oil, idagdag ito sa huli at dahan-dahang haluin bago ilapat. Maaari mong bahagyang painitin ang mangkok sa pamamagitan ng paglalagay nito sa isang tasa ng mainit na tubig sa loob ng ilang minuto. Huwag itong direktang initin sa kalan. Paano ilapat una? Linisin ang target na bahagi. Karaniwan ay ang panloob na hita, singit, at puno ng ari. Pagkatapos, patuyuin ito. Maglagay ng manipis na layer ng halo sa balat. Gamit ang iyong mga daliri, dahan-dahang imasahe sa maliliit na pabilog na paggalaw na nakatuon sa mga lugar na may malambot na tissue at sensory nerves. Ang perpektong oras ng masahe ay pimo hanggang sitong minuto. Mas mainam gawin sa gabi bago matulog upang suportahan ang pagre-relax at pagsipsip. Subuking sundin ang routine na ito tatlo hanggang apat na beses bawat linggo. Huwag magmadali kung hindi mo makita agad ang mga resulta pagkatapos lamang ng ilang araw. Tandaan, kailangan ng oras ng mga sexual reflexes upang magising, lalo na pagkatapos ng maraming taon ng may kapansanang sirkulasyon at tahimik na pamamaga. Gayunpaman, ang masahe lamang ay hindi sapat. May ilang mga pangunahing prinsipyo na kung babalewalain ay maaaring maging sanhi ng paghinto o kahit pagkawala ng iyong progreso sa paglipas ng panahon. At iyan mismo ang ibabahagi ko sa inyo sa susunod. Kung nanonood ka pa rin sa puntong ito. Salamat sa pananatili mo sa akin hanggang dito. Lubos kong pinahahalagahan ito. Paki-comment ang numerong tres tres para ipaalam sa akin na hindi ako nagsasalita mag-isa. Ikaapat na bahagi. Tatlong pangunahing prinsipyo para sa pangmatagalang pagbawi ng kalusugang sekswal. Ang makita na nagsisimulang magpakita ng mga senyales ng pagbuti ang katawan pagkatapos lamang ng ilang araw ng paggamit ng halo para sa masahe ay tiyak na isang nakapagpapasiglang signal. Gayunpaman, batay sa aking tunay na karanasan sa klinika, ang mas mahalaga ay hindi kung gaano kabilis lumitaw ang mga pagpapabuti, kundi kung paano mapanatili ang mga ito sa isang matatag at pangmatagalang paraan. Sa katotohanan, maraming lalaki, sa sandaling mapansin nilang nagsisimula ng tumugon ng maayos muli ang mga bagay, ay nagsisimulang maging kampante. Ipinapalagay nila na sapat na ang ilang araw ng paggamit ng halo. Nakakalimutan na pagkatapos ng sampung taon ng pagkasira ng katawan. Ang sistema ay nakapag-ipon na ng maraming tahimik na pagbabago mula sa paninigas ng mga daluyan ng dugo, huminang tugon ng nerbiyos, hanggang sa pagbaba ng antas ng hormone. Kaya naman, upang matiyak na ang mga resulta ay hindi lamang magniningning ng saglit at pagkatapos ay maglalaho, kailangan mong sundin ang tatlong pangunahing prinsipyong ito. Prinsipyo one. Huwag gamitin ng tuloy-tuloy sa loob ng isang buong buwan ng walang pahinga. Kahit na ang halong ito ay banayad at natural, kailangan pa rin ng iyong katawan ng oras upang umangkop at huminga. Pagkatapos ng seven to ten araw ng tuloy-tuloy na paggamit, magpahinga ng two o three araw upang maiwasan ang sobrang stimulation o micro-irritation sa mga sensitibong bahagi ng balat. Prinsipyo two. Pagsamahin ang tamang nutrisyon at pahinga upang suportahan ang produksyon ng hormone. Ang masahe ay gumagana lamang mula sa labas. Sa loob, kailangan pa rin ng iyong katawan ng mga hilaw na materyales upang maibalik ang balanse ng hormone nito. Partikular, ang good cholesterol, vitamin D at omega threes mula sa mga pagkain tulad ng free-range na itlog, matatabang isda, o langis ng flaxseed. Tiyakin din na makakakuha ka ng seven to eight oras ng dekalidad na tulog bawat gabi dahil ito ang oras kung kailan pinakaaktibong nagre-regenerate ang testosterone. Prinsipyo three. Maging consistent. Huwag sumuko sa kalagitnaan. Marami ang nagsisimula na may mataas na inaasahan, ngunit kung hindi sila makakita ng malinaw na pagkakaiba pagkatapos ng isang linggo, sumusuko na sila. Tandaan, para sa isang katawan na nagtiis ng maraming taon ng mahinang sirkulasyon at manhid na signal ng nerbiyos, ang tunay na paggaling ay nangangailangan ng oras, pagiging pare-pareho, at dedikasyon. Walang mga shortcut. Ang pagsunod sa tatlong prinsipyong ito ay hindi lamang makakatulong sa castor oil at baking soda mixture na gumana ng pinakamahusay, kundi maglalatag din ng pundasyon para sa isang malakas at sustainable na kalusugang sexual mula sa loob. Isang bagay na tunay na kailangan ng bawat lalaki na higit sa sixty.
Gayunpaman, kung naghahanap ka na lumampas pa sa masahe at moderasyon at nais na ganap na maibalik ang iyong enerhiya, sensitivity, at kumpiyansa, mayroon pang isang simple ngunit makapangyarihang elemento: ang pagpili ng tamang pagkain upang suportahan ang produksyon ng testosterone mula sa loob. At iyan mismo ang ibubunyag ko sa susunod na bahagi. Ikalimang bahagi, pagpapalakas ng epekto ng pagbawi sa pamamagitan ng mga pagkaing sumusuporta sa testosterone. Maraming lalaki na higit sa sixty ang madalas na ipinapalagay na may dalawang paraan lamang upang mapabuti ang sexual function: uminom ng gamot o gumastos ng pera sa mamahaling mga supplement. Ngunit sa katotohanan, ang ilan sa mga pinaka-epektibo, ligtas, at sustainable na mapagkukunan ng suporta sa hormone ay nagmumula sa mga simpleng pang-araw-araw na pagkain, lalo na kapag isinabay sa topical na paraan ng masahe na tinalakay natin kanina. Isa sa pinakamadali at pinakamabisang pagkain sa bagay na ito ay ang nilagang itlog. Lalo na ang mga free-range na itlog, sila ay isang natural na mapagkukunan ng healthy cholesterol na marami ang hindi nakakaunawa. Ngunit ito sa katunayan ang building block na ginagamit ng iyong katawan upang natural na gumawa ng testosterone. Mas mabuti pa, ang pula ng itlog ay naglalaman ng malaking halaga ng vitamin D at choline na sumusuporta sa paggana ng atay at nagpapahusay ng neural transmission na humahantong sa pinabuting sexual reflexes at emosyonal na pagtugon sa panahon ng intimacy. Para sa mga lalaking walang sakit sa puso o malubhang lipid disorders, ang pagkain ng isa hanggang dalawang nilagang itlog tuwing umaga, kasama ng mga gulay at kaunting extra virgin olive oil, ay maaaring magbigay ng mga pangunahing materyales na kailangan ng iyong katawan upang muling simulan ang hormone synthesis ng mahusay. Bilang karagdagan, ang mga matatabang isda tulad ng salmon o sardinas at mga pagkaing mayaman sa zinc at selenium tulad ng buto ng kalabasa, talaba, at lean na pulang karne ay dapat unahin sa iyong lingguhang meal plan ng hindi bababa sa tatlo hanggang apat na beses bawat linggo.
Ang mahusay na kombinasyong ito ng panlabas na masahe at panloob na suportang nutrisyon ay bumubuo ng isang uri ng dual action na pagbawi, hindi lamang nagpapahusay ng mga reflexes, kundi nagpapanatili rin ng pangmatagalang lakas na sexual sa isang natural at balanseng paraan. At kung talagang nais mong isara ang proseso ng pagbawi na ito sa isang biological na ritmo na parehong natural at malalim na epektibo, bigyang pansin ang nangyayari sa gabi dahil ang mga oras ng gabi ay maaaring ang nawawalang susi na hindi napapansin ng karamihan sa mga lalaki. Sa susunod na bahagi, ipapaliwanag ko kung bakit ang time window sa pagitan ng eight at nine ng gabi ay kilala bilang golden hour para sa natural na pagbabagong buhay ng testosterone. Ika-anim na bahagi. Ang gabi ay ang ginintuang oras para sa katawan na magpagaling at natural na mag-regenerate ng testosterone. Maraming lalaki pagkatapos ng edad na sixty ang nagsimulang magbigay ng higit na pansin sa nutrisyon upang suportahan ang kanilang kalusugang sexual. Ngunit ang hindi napagtatanto ng lahat ay ito ang oras ng iyong pagkain. Ang estado ng iyong katawan sa sandaling iyon at kung paano ka naghahanda bago matulog ay lahat ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagtukoy kung ang iyong katawan ay maaaring maayos na sumipsip at magproseso ng mga sustansyang iyon. Batay sa mga clinical na obserbasyon, natuklasan ko na ang time window sa pagitan ng eight at nine ng gabi ay ang perpektong biological na panahon para sa katawan na pumasok sa kanyang rest and hormone regeneration cycle. Ito ang oras kung kailan bumabagal ang sympathetic nervous system, lumilipat sa isang mas nakaka-relax na estado na lumilikha ng perpektong kondisyon para sa pituitary at adrenal glands na natural na mag-trigger ng produksyon ng testosterone. Kung sa panahong ito ay mapanatili mo ang mga banayad na gawi tulad ng pagligo ng maligamgam na tubig, pag-inom ng isang maliit na tasa ng herbal tea, o kahit na pagsasagawa ng isang magaang na masahe gamit ang castor oil at baking soda mixture na ibinahagi ko sa nakaraang seksyon, ang epekto ng paggaling ay lubos na mapapahusay. Ang iyong katawan ay hindi masistimulate ng labis, Sa halip, ito ay dahan-dahang gagabayan sa isang kalmadong estado kung saan ang cellular repair at hormone rebuilding ay maaaring maganap ng buong kapasidad. Bilang karagdagan, ang pag-iwas sa mga electronics pagkatapos ng nine ng gabi, paglilimita sa pagkakalantad sa blue light, at hindi pagkain ng masyadong gabi ay mahalaga ring mga kadahilanan na tumutulong sa iyong katawan na matandaan ang natural nitong circadian rhythm, isang bagay na unti-unting nasisira sa pagtanda. Lahat ng mga bagay na ito ay maaaring mukhang maliit. Ngunit kung paulit-ulit na gagawin gabi-gabi, makakatulong silang palakasin ang hormonal axis ng lalaki na humahantong sa mga pagpapabuti sa pagnanasa, reflexes at kakayahang makabawi pagkatapos ng pagod. Mahal kong kaibigan, dumaan tayo sa isang simple ngunit makapangyarihang solusyon. Mula sa pag-unawa sa pinakaugat na sanhi sa likod ng pagbaba ng sekswalidad pagkatapos ng edad na sixty hanggang sa pag-aaral kung paano lumikha at mag-apply ng castor oil at baking soda mixture na sumusuporta sa sirkulasyon ng dugo, lambot ng tissue, at pagpapanumbalik ng natural na reflex. Hayaan ninyong bigyang diin ko ito, ang edad ay hindi ang katapusan ng lakas ng isang lalaki. Sa kabaligtaran, kung alam mo kung paano alagaan ang iyong katawan sa tama at pare-parehong paraan, ang paggaling ay ganap na posible at maaaring mas sustainable pa ito kaysa sa iyong inaakala. Kung nakita mong nakakatulong ang video na ito, mangyaring maglaan ng sandali upang pindutin ang subscribe button upang maipagpatuloy mo ang paglalakbay na ito kasama ko, si Doctor Carlos Santos. Habang nagsusumikap tayong itaas ang kalusugan at sigla ng mga lalaking higit sa sixty. At huwag kalimutang i-on ang notification bell para hindi mo mapalampas ang alinman sa mga bagong nilalaman na ihahatid ko sa inyo bawat linggo. Hangad ko ang iyong lakas, optimismo, at ang kapangyarihang manatiling totoo sa iyong sarili sa anumang edad. Magkita-kita tayo sa susunod.